Struggling ka ba ngayon sa isang taong minamahal mo na ngayon ay unti-unting lumalayo o sabihin na nga po nating iniwan, binitawan na tayo? Alam niyo po, nasa right channel ka ngayon dahil today ay ipapaliwanag po natin yung mga basic step. Although ang dami na po nating tinuro in the past. Sobrang dami na rin po nating natulungan sa mga coaching session natin. Pero today ay bibigyan ko po kayo ng relief. Konting tulong ito mga utol, tips po ito kung halimbawa kayo po ay naguguluhan, nahihirapan, at nasasaktan sa kasalukuyan. Basically kasi ang situation ngayon ay nasa breakup ka. Natural, expected ng ex mo na rerespetuhin mo to. Kaya nga madalas kong sinasabi sa mga coaching session ko o sa mga lumang vlogs natin na give them the breakup. Ibigay mo sa kanya to mga utol. Pero marami ang hindi naniniwala o natatakot dito dahil iniisip nga po nila na pagka if ever ginawa nila ay baka maaaring matuluyan o ma-confirm, ma-justify ng ex mo na iwanan ka na lang. Kasama yun mga kapatid. To be honest, kahit kinakatakutan natin ito mga utol, ito ang dapat mangyari. Kasi para bumalik ang ex mo sa'yo, importanteng maintindihan po natin yung reconnection. Ang problema dito mga utol, papaano tayo makaka-create ng senaryo or kung papaano po tayo makaka-come back stronger mga kapatid para gawin nga po yung positive connection na yon kung hindi po nyo nararamdaman na nag-disconnect kayo, nag-unplug kayo. Kaya nga madalas pag may nagpapakonsulta sa akin, nai-excite akong gawin yung reconnection. Sinasabi ko sa mga clients ko na sobrang excited na i-reconnect ko na kayo. Halimbawang nagawa mo na yung no contact for a series na kung sakali ng mga ilang buwan. Pero ang problema, nahihirapan po silang mag-disconnect. Paalala ko nga, papaano natin marireconnect or papaano natin maibabalik ang ex mo kung hindi niya nararamdaman na kayo nga po ay nag-disconnect na sa kanya mga utol. Alam kong marami magsasabi na, Coach, nag-no contact na po ako ng mga ilang araw, ilang linggo, or even ilang buwan, or even ilang taon. Pero the problem is, emotionally, mentally, naramdaman ba niya yun? O baka physical aspect lang po ng pag-no contact ang nagawa po natin? Dahil emotionally, ito yung pinaka-importante kung gusto mo talagang lumayo o dumistance o iparamdam sa ex mo yung tinatawag nga po na disconnection. Kasi hanggat na-feel niya na kayo po ay emotionally interested pa rin, naghihintay, gusto pa rin na magkabalikan na talagang habol na habol pa rin mga utol emotionally, hindi po mangyayari yung proper connection na gusto natin mangyari. Hindi po magaganap yung proper connection na gusto natin gawin para bumalik ang ex mo. Kaya kadalasan doon nagkakaproblema dahil pinipeke nga po yung pag no contact. Pinifake yung pag-alis pero deep inside, abang ng abang, tingin ng tingin sa kalendaryo, tingin ng tingin sa cellphone mga utol, abang ng abang kung kailan babalik ang ex niya, monitor ng monitor sa mga kaibigan, at talaga naman pong tingin ng tingin sa Facebook, bantay na bantay ang nangyayari sa ex mga utol. Maraming recovery coach ang nagsasabi na kung halimbawang gusto mong bumalik ang ex mo, Totohanin mo mga utol. Huwag mong ipeke. Huwag mong gawin yung emotional manipulation o mind games. Mas magandang ito po ay totohanin po natin. Agree naman po ako doon. Dahil sa totoo lang, kung ito po ay gagawin nyo ng realistic, honestly magsisignal at magmamanifest po ito sa mga ex natin. Mas mabilis niyang mararamdaman yung value and a possible reattraction sa inyo. Earlier, sinabi ko nga po na ibigay mo yung breakup sa kanya, ipaubaya mo to, ipayakap mo sa kanya, ibato mo sa kanya mga utol, ipadama mo sa kanya yung breakup. Hayaan mo maramdaman niya yung consequence at maramdaman niya yung buhay na wala ka mga utol. Dahil ang ipinapaalala at ibinabahagi ko po sa ngayon mga utol ay iparamdam mo sa ex mo yung harmless rejection. Reject your ex para bumalik siya sa iyo mga kapatid. Dito na papasok yung mga tinuro ko before na boomerang effect. Sa tamang pagbato, sa tamang pagtaboy o paghagis ng ex mo papalayo sa iyo mga utol, babalik po ito na parang boomerang. Kung halimbawang hahabulin mo siya, syempre mararamdaman niya yung mga false mistakes, mga post-breakup mistakes. Kaya yung pagbato mo, maaaring hindi na po siya bumalik. Pero kung halimbawang tama ang pag-alis, pagtaboy, pagbato mo papalayo ng ex mo sa iyo mga utol, mas malaki po yung chances na siya po ay babalik. Lahat tayo human nature, ayaw natin na naa-outgrow tayo. Ayaw natin yung parang napag-iiwanan tayo, lalong-lalo na kung halimbawang ang pakiramdam natin sa isang relationship ay tayo yung dominante, katulad ng ex mo. Pero pag mararamdaman niya na all of a sudden ay parang hinarmless rejection mo siya, ayaw mo siyang papasukin sa buhay mo, ayaw mo siyang tanggapin mga utol, mas mabilis niyang mako-confirm sa puso niya na mahal ka pa niya. Kasi at the end of the day, kailangan maramdaman ng ex mo yung kahinaan or pagkatalo. Marami po sa ngayon, I would say 90% or even 95%, mahal pa rin po nila yung mga ex nila mga utol. Even yung mga dumper na nag-reject o nang iwan sa'yo, meron pa rin pong pagmamahal na naiiwan o nararamdaman yan. The only problem is you need to put them in a position na talagang i-admit nila na sila po ay talunan at surrender. Hanggat hindi po nila nafe-feel yun mga kapatid, hindi po nila marirealize yung mga bagay-bagay, lalong-lalo na nga po yung importance ng relationship or even ikaw. Kaya nga marami ang nahihirapang ibalik ang mga ex nila dahil lagi tayo nagpapatalo. Gusto natin okay, positive, maganda yung pakiramdam ng ex natin. Ayaw nating sumasama yung kanilang mga kalooban at lalong ayaw nating maramdaman nila na tayo nga po ay may ginagawang kontra sa kanilang paniniwala mga utol. Doon tayo nahihirapan dahil sa totoo nga lang, kailangan maramdaman ng ex mo yung pagkatalo, kailangan ma-feel niya na siya po ay dahan-dahang nangihina habang wala ka. Kaya paalala ko lang po ulit, huwag nating palakasin yung mga ex natin. Huwag natin silang bigyan ng mga sandwich, padala natin ng mga cake, regalo, kausapin natin ng mga mutual friends, at ipaalala na sobrang mahal na mahal natin yung mga ex natin mga utol.
Lahat po ito ay nagiging emotional strength ng ex mo, resulting sa pagtaas ng kanilang ego and pride, resulting sa hindi niya pagbalik sa'yo. Madalas sinasabi ko na attraction, dumarating, comes before relationship or even love. So pag-iwan ng ex sa atin mga utol, alam ko naman na hindi naman nawala yung love eh. Pero maaaring nag-drop yung attraction. So kung halimbawa hindi niya makikita yung value mo o yung strength na sinasabi ko nga po, or even maramdaman na kaya mo kahit wala siya mga utol, paano uusbong yung attraction? Saan manggagaling yung pundasyon ng isang attraction mga utol? Kinukulit natin yung mga ex natin, pinipilit natin siya na ganito tayo, ito yung mga nagawa ko sa'yo, dinuduldul natin sa mga isip ng mga ex natin na ganito, yung mga napatunayan at naibigay ko sa'yo mga utol. Useless yun kapatid. Kahit punuin pa natin ng mga 1,000 paalala sa mga ex natin, hindi mangyayari yung balikan or even hindi nga po niya tayo ibabalik sa isang relasyon hanggat hindi po tumataas yung attraction. Kaya yung tinuturo ko ngayon, na iparamdam mo yung rejection, iparamdam mo yung breakup mo sa ex mo mga utol, all of a sudden, siguro ilang araw lang or ilang oras lang kapatid, babalik na kagad yung halaga mo eh. Doon manggagaling yung sinasabi kong pundasyon ng attraction. Doon magsisimula. Kaya madalas, marami mga coaches na nagsasabing, we establish your value. Kasi yun ang solusyon. Yun ang sagot mga utol. Huwag na natin pag-usapan kung kailan ang babalik ang ex mo mga utol dahil babalik naman po talaga once na na-establish mo once again yung plano, yung determination, yung strength, at yung value mo. Yung pagmamahal, hindi naman agad nawawala yon. Pero you need a motivator mga utol para ma-rekindle ito at para once again, ma-motivate ang ex mo sa'yo. Napakaraming paraan para maibalik mo yung halaga mo by loving yourself. Pinapatunayan mo na inaabot mo pa rin yung mga bagay-bagay na before ay napag-usapan nyo o let's say iniisip ng ex mo na hindi mo ma-achieve. Alam kasi ng ex mo with the depression na nangyari sa'yo, with that emotional pain na cause ng breakup, is babagsak ka. So dapat ipakita mo sa kanya na ikaw ay may pakpak, hindi yung walang pakpak at talagang parang hindi mo kayang mabuhay nang wala siya mga utol. Re-establish your value, focus on the attraction mga utol, focus on yourself, naturally, babalik ang taong mahal mo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. Patuloy po natin bantayan at syempre po alagaan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. PapongTV,